Lahat ng tao gusto ng Diyos maligtas eh. Ke tibo, ke bading, ke bakla, ke tomboy, ke lalaki, ke babae, ke duling, ke bulag. Lahat ng tao gusto ng Diyos maligtas. Basta
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan.
Ang Diyos ang may kapangyarihan sa lahat ng tao. Kaya tayo umiiral, nabuhay, naging tao, pinahintulot ng Diyos. Kaya gusto ng Diyos, lahat ng tao maligtas. Kung magbabalik loob tayo sa Diyos, patatawarin niya ang ating kasalanan. Kahit anong klase ka pang tao, papatawarin niya ang kasalanan mo pag nagbalik loob ka. Kagaya ni San Pablo. Basahin natin ang 1:13 ng Unang Timoteo, kapatid.
Bagaman ang una ako'y naging mamumusong at mang-uusig at mang-aalipusta, gayon may kinahabagan ako.